Freshwater generator. Ito ang makinarya sa barko na gumagawa ng fresh water galing sa dagat. Ito ay may tatlong main parts: condenser, evaporator, at separator shell. Ejector pump ang siyang nagsusupply ng seawater papuntang condenser for cooling at sa evaporator naman for feed water. Ang seawater sa evaporator ay pinapainit ng jacket cooling galing sa main engine sa temperaturang 80 to 85 degrees Celsius. At dahil mababa ito sa boiling point ng tubig, pinapababa rin ang pressure ng shell hanggang sa magiging vacuum pressure na nalilikha ng water ejector, kung saan tinatanggal nito ang hangin at ang brine na ibig sabihin ay hindi na evaporate na seawater. At itinatapon din ito papuntang overboard. At dahil dito, ang seawater ay nagiging vapor at dadaan ng condenser para magiging freshwater sa pamamagitan ng seawater cooling. Ang mga produktong freshwater ay dadaan muna sa salinity meter cell. Minomonitor din ito ng salinity indicator box. Kung mataas ang salinity ng tubig ay magbubukas ang solenoid valve para ibalik ito sa separator shell. At kapag nasa tama naman ang salinity content ay diretso na ito na dadaan sa flow meter papuntang drinking water tank at sa fresh water tank. At dito na umiigib ng tubig ang mga taga-barko, pampaligo, at dumadaan din ito ng UV sterilizer para ito'y ligtas na inumin.